Ang gwapo ng manok ko, idol, ah. Si pinagmano sa akin, ang gwapo din ah.
Nagpost ako kanina at naghahanap ako ng breeder o nagbebenta ng mga bantam. Pares lamang ang kukunin ko at gagawin kong panregalo sa aking bunsong anak. At dahil nga napangakuan ko siya, halos araw-araw akong kinukulit. At sakto naman na nag-message ang aking kaibigan na dati kong katrabaho nung nagtrabaho ko bilang cook sa isang resto bar na meron siyang mga alagang bantam. Kaya ito agad naming pinasyalan. Kitang-kita nyo naman at hindi maikakaila na sadyang natural sa aking bunso ang pagkahilig sa mga alagang hayop. At dahil nga 4 na taong gulang pa lamang ang aking bunso, bantam ang napili kong iregalo sa kanya. Madali lang silang alagaan at hindi gaanong magastos. Dahil nga sila ay likas na maliliit, konti lang din ang kanilang kinakain. Kaya kumpara sa ibang breed ng manok, talagang ang mga ito ay matipid. Mura at presyong kaibigan ko lamang ito nabili. Kaya ang pag-uusap namin ay naging madali.
Ang gwapo ng manok ko, idol, ah. Si pinagmano sa akin, ang gwapo din ah. Yung mga manok namin ang gaganda ay.